Morning everyone! Hello! Ayan. Flex lang natin yung ating mga bagong tanim. At magtatanim tayo ng yung mga mga pinabuhay ko doon sa greenhouse. Tignan natin. At nag-iisip ako kung itatanim natin kaagad. Ayan guys. Okay. Oops. Wow. Ayan guys. Ito kahapon ko lang ito hinanaw. Ayan. Buhay na. Ayan, buhay na yung mga hinanaw natin last week. Ayan yung bawang guys. Oh, buhay na. Buhay na sila. Ayan, mga bawang natin. Ayan, buhay na. Ayan yung bawang yan. Hmm, medyo, medyo mga one week pa para mailipat natin sila sa ground. Okay. Yan, medyo antay pa natin na lumaki-laki sila. Okay, yung patatas natin. Pinabuhay ko. Wala ang nabuhay. <laughs> Wala pa talaga nabuhay. Yan yung dragon fruits natin. Medyo ano na. <clears throat> Ayan. Sasarado natin kasi mga may pusang pumapasok. Mm. Saan ko kaya yun hindi tatanim? I think dito na lang. Na. Yan tayo mag, ano, magtanim. Guys, oh, namatay. Yung puno niya siguro namatay kaya ala, mm, sayang yung sayang yung ano, yung rose. Ang ganda to, sipag mulaklak before. Ito din, ang ganda. Daming bulaklak na noon. Malaki na ito kaya namatay siya. Mabuti at nabuhay. Ito din nabuhay din. Na-survive natin. Ganun din ito. Yan lang natira sa mga nakapasok natin.
Ito din, namatay ito, pero nabuhay din siya. Ayan, ito, buhay na rin. Kala ko patay na patay na itong dati. Pero nabuhay na. So, may bago pa tayong tanim. Ito, sinabay din natin to. Ito, ang ganda itong before na si babaw ng rep ko. Wala na natira. Ayan. Hindi ko alam kung mabuhay ito kasi wala na. Ganda-ganda yan dati sa loob ng bahay. Nakapatong na yan doon sa ano, isang divider sa rep.